Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Ito'y naglalaman ng limang aklat ni Moises, isang ulat ni Adan at Eva, ang ating unang mga magulang.
At ang mga propesiya ng mga banal na propeta.
Oo, at marami pang iba. Tignan niyo, ang talaangkanan ng aking mga ama. Ako ay inapo ni Jose. Maging iyon ding si Jose na anak ni Jacob na ipinagbili sa Ehipto. Ipinakita sa akin ng Espiritu na ang mga laminang tanso ay ipahahayag sa lahat ng bansa, lahi, wika, at tao na kabilang sa aking binhi.
Karunungan sa Panginoon na mapasa atin ito.
Mahalaga ito para sa atin upang mapanatili natin ang mga kautusan ng Panginoon sa ating mga anak.